Hello mga part, ituro ko sa inyo kung paano bumili ng U S D T sa O K X, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, i-click mo lang ang subscribe button para updated ka sa mga susunod kong next video. Hello mga partner, uh, nandito ako ngayon sa account na O K X. So na kung saan dito pwede tayong bumili ng U S, U S D T.
U S D T.
No, kapag meron kang U S D T, makakabili ka na ng iba-ibang coins. Yun. So, gumawa na ako ng account. Ayan na, verified na siya. Verified. Ibig sabihin, nag-submit na ako ng I D. Nag-selfie na rin ako. So, madali lang naman gumawa ng account. Ano? Una, ida-download lang ninyo yung ano, yung O K X. Tapos, fill up lang kayo doon. Then, kapag may account na kayo, ang unang pupuntahan ninyo ay itong P two P Trading. So, i-open lang ninyo itong P two P Trading. Open ko na. So, ngayon i-open ko na itong ha?
Pwede, pwede, pwede. Ah, sige, ito, ito.
P two P Trading. Yan. So, ito yung makikita rito. May makikita kayong buy na kung saan yung ano yung gagamitin nyo. Halimbawa, GCash. Kagaya nitong nasa una. So, ibig sabihin, bank transfer to. Ito naman pangalawa, available. Oh, so, ibig sabihin, bank transfer din to. Bank tran-, transfer tapos coins dot P H. So, ang pa-, ipambibili natin ay hahanap tayo ng GCash dito. So, ito GCash. Ito bro, pwede na ba to? GCash.
Ah, pwede.
So, paano natin malalaman yung ano? Yung available order limit, di ba may order limit dyan?
Nasaan, nasaan yun? Order limit, ibig sabihin, tulad nito, one thousand to two thousand. Ito, dito ka na lang.
Dito na lang ako.
Oo.
So, dito mo makikita kung magkano yung bibilhin mo. Tama ba?
Hmm.
Halimbawa, ang, ang gusto kong bilhin ay two thousand pesos.
Yun, pasok. Kasi one thousand to two thousand five hundred thirty-eight siya eh.
Mga ganon.
Hmm.
So, ngayon, ang i-click ko to buy na, buy. Ito.
Hmm, hmm.
So, i-click na natin to mga itong buy. Itong buy na to.
Ayan.
Buy U S D T with zero fees.
Ayan, so ito yung i-click natin pangalawa. Buy U S D T with zero fees.
Ah, maglagay ka muna dito ng ano, ng two thousand.
Ah, two thousand.
Ah.
Ayan, maglalagay tayo ng two thousand dito. Ayan, lagay tayo ng two thousand.
Eh, ganun na.
Ayan.
Tingnan natin. Ah, buy U S D T.
So, tapos, i-click natin to. Ayan, itong buy U S D T. So, i-click na natin. Boom. I have a, click natin tong I have read and agreed. Ayan, confirm. Hmm. Anong nangyari? Ba't wala?
Nagbasa ba? Try mo nga ulit. Ba't parang hindi nagbasa?
Payment window fifteen minutes. Maker harmful. Select payment method.
Sige. Buy U S D T ulit.
Baka magdoble pre. Hindi ba?
Hindi, hindi.
Hindi ba?
Hindi.
Ah, select payment.
Select payment method. GCash.
Yun, GCash. Ayan, GCash tayo.
Ah, okay. Hindi mo napindot yan, kaya hindi pumasok.
Hmm.
Ah, buy U S D T ulit.
Ayan, so i-click natin ulit ito. Boom.
Yun. Ah, order. May nag-chat siya, oh. Tignan mo sa chat siya.
Ayan eh.
Sige.
Click natin tong chat.
Tignan mo lang kung anong chat niya.
Avoid third party. Prohibited violating term will get refunded.
Balik ka na. Doon, dito, dito.
Teka lang, binabasa ko pa eh. Will be <laughs> deducted any same surname clickable. Tapos,
Get payment details.
click natin tong get payment details. Switch to your payment app and pay the seller.
Yung ganun mo.
Ano yan?
Hindi, ganun. Okay. Okay.
Wait for the seller to release your crypto.
Kunin mo yung GCash number niya.
Ito, copy.
Oo.
Ito, ikakopy itong GCash number.
Oo, yun. Yan.
Phone number niya, ano?
Oo, yan. Dapat ito yung pangalan, ano, account name niya, Rosario Reyne de Guzman.
Ah, okay.
Punta ka sa ano, sa GCash mo ngayon.
Ayan, hello mga part. Na-screenshot ko na yung yung mm-hmm, yung payment. Ito na yung payment na screenshot ko na. So, balik tayo doon. Ayan, tapos
I have paid.
i-click lang natin tong I have paid.
Lagay mo din yung in-screenshot mo.
Tapos, kailangan natin ilagay dito yung in-screenshot natin. Confirm payment.
Yan.
Click natin tong confirm payment.
Ano lalagay? Mamaya-maya, lagay na niya yan.
Bakit U S D T bro ang kailangan nating bilhin?
Kasi yun ang pampalit sa mga crypto eh. Hindi naman peso natin.
Ah, so ibig sabihin, yun yung halimbawa kung anong, kung may bibilihin kang coins, kahit anong coins, U S D T talagang ipangano mo, ipambibili mo.
U S D T. Hmm. Oo. Oo.
Ah, kaya pala. Okay, so yun, nalaman natin. Ayan.
Dumating na ba?
Diba?
Positive.
Positive?
Oo, positive. Ayun o, para maganda ang ano. Ayun o. Ayan. Okay na yun. Submit.
Click lang natin tong positive. Tapos submit.
Dumating na yung thirty-five mo.
Hmm?
Dumating na, tingnan mo yung account mo. Mag-X ka.
X natin.
Ah.
Paano ko malaman?
Punta ka sa ano, sa pinakang ano. Dito, dito, dito. Ito, ito.
P two P?
Hindi ito, ito. Arrow na yan, oh, pabalik.
Ah, itong arrow. Tapos,
Ito, arrow.
itong arrow pa.
Hmm.
So, i-click lang natin tong arrow. Ayan. Yun, meron na akong, ilan yan? thirty-five U S D T.
Hmm.
Meron na akong thirty-five
Ayun, yung, yung C E O.
U S D T.
Ayan, oh, C E O.
Ayan. Okay.
Mister Carlo.
So, ayan mga partner.
Daming pagkain, no?
Ganun lang, ganun yung pagbili ng ano, ng U S D T dito sa ano.
Okay.
So, para makabili tayo ng mga iba-ibang coins. So, sana may man natutunan tayo mga partner.
Ngayon,